Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa ang Yummy Letdog ni Macoy. Sa isang bayan sa probinsya ng Aklan ay may isang binata na ang pangalan ay si Macoy. Hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral, ngunit siya'y may kakaibang talento. Siya ay napakagaling magluto at siya ay naging kilala sa kanyang kakaibang kombinasyon ng dalawang sangkap, ang lechugas at ang hotdog. Mula pa sa kanyang pagkabata ay paborito na niya ang dalawang sangkap na ito para pagsamahin at gawing espesyal na paboritong ulam ng mga tao. Mapakaldereta man yan, adobo, pansit, sisig o kahit lugaw ay nariyan ang kanyang dalawang paboritong sangkap. Mula noon ay naging usap-usapan na sa kanilang lugar ang kanyang mga niluluto. Ngunit nang matikman nila ang kanyang mga obra, lahat sila ay napapangiti. Ang kanyang letdog, ang kombinasyong lechugas at hotdog ay naging hit sa bayan ng Aklan. Sa mga piyesta, kaarawan o simpleng salo-salo, hindi mawawala ang letdog ni Macoy. Dahil na rin sa kanyang kasipagan sa pagtatanim ng mga letsugas at sa pag-aangkat ng mga hotdog, ay hindi nakapagtataka na nakapagpundar si Macoy ng isang magandang kusina at isang magandang restaurant. At dahil nagtrending ang kanyang restaurant dahil sa kanyang kakaibang mga sangkap sa kanyang mga ulam, maraming mga vloggers ang dumarayo upang subukan ang kanyang kakaibang menu. Kaya naman sa kanyang restaurant ay agad siyang pumunta sa kanyang kusina at inihanda ang kanyang mga sangkap. Agad niyang inilabas ang kawali, ang lechugas, ang hotdog, ang toyo, ang asukal, ang paminta, at syempre ang kawali handa na sa pagluluto. Agad na tinikman ng isang vlogger ang lahat ng mga nakikita niyang ulam at lalo na ang kanyang trending na hotdog at lechugas. At gaya nga ng inaasahan ay natuwa ang vlogger at agad niya itong inilagay sa kanyang social media. Kaya lalo na namang naging trending ang letdog ni Macoy. Nagustuhan niyo ba ang kwento? Ang aral na matututunan ay kahit hindi ka man nakapagtapos ng pag-aaral, kung ikaw ay madiskarte, ikaw ay tiyak na yayaman.